Noong unang sumambulat sa eksena ang K-pop boy band na ENHYPEN, nagkaroon sila ng pangitain upang masira ang mga hadlang sa wika at makisalamuha sa pandaigdigang madla. Makalipas ang halos 4 na taon, maliwanag na nakamit nila ang layuning iyon. Mula noong aming debut, gusto naming laging pumunta sa ibang bansa at mahalin sa buong mundo. Kahit kumakanta kami sa Korean, nakaka-relate ang mga tao sa aming musika. Sa musika, lahat ay maaaring magsama-sama. Sa Pilipinas, nakahanap sila ng partikular na tapat na fanbase. Dito sa Pilipinas, marami kaming nakikitang fans na kumakanta kasama ang kanta namin, and every time we hear that, we feel like we're very blessed and very happy. Sa kabila ng kanilang mga abalang schedule, nabuo nila ang pagmamahal sa kulturang Pilipino, kabilang ang pagkain. Mahilig akong kumain ng tuyong mangga. Ito ay napakatamis at napakasarap. At habang hindi pa sila nagkakaroon ng pagkakataong magbakasyon dito, malaki ang plano nila kapag ginawa nila. Gusto naming subukan ang jet skiing sa Cebu at Boracay. Ngunit sa ngayon, nakatutok sila sa kanilang paglilibot at paghahanda ng bagong musika. Ang aming mga paparating na kanta ay magpapakita ng bagong estilo at aspeto na hindi pa nakikita ng mga tao mula sa ENHYPEN. Manatiling nakatutok para sa higit pa mula sa ENHYPEN. Like, share, and subscribe para sa mga update. Salamat sa panunood!